Yung mahirap na gusto yumaman, parang mataba na gustong pumayat. Kailangan niya disiplinahin yung sarili niya. Kailangan niya bitawan yung mga bad habits na ginagawa niya. Kailangan simulan niyang gawin yung mga bagong behavior na makakapagpapayat sa kanya. Sa simula, parang walang nangyayari. Binabawasan niya yung pagkain, nag-exercise siya, pero parang hindi siya pumapayat. Mahihirapan siya ng sobra sa proseso, lalo na sa simula. Pero masasanay din siya. Tapos, makakita na siya ng pagbabago ng pakonti-konti. At this point, medyo mas madali na. Pero may mga times na masusubukan yung disiplina niya. Like for example, Pasko o kaya may birthday. And kung magpapabaya siya, babalik na naman siya dun sa dating timbang. O kaya mas malala pa. Pero kung pagsisikapan niya lang, maaabot niya rin yung goal niya. Ganun din sa pagyaman. Sa simula, mahirap, oo. Meron kang mga kailangan baguhin, kailangan disiplinahin mo yung sarili mo. Pero ganun talaga eh. It's all part of the journey. So, kailangan lang ituloy-tuloy mo. And yes, may mga times na genetic, hindi talaga papayat yung tao dahil meron siyang problema sa katawan niya. Pero karamihan ng tao, kulang lang talaga sa disiplina. Ganun din sa pagpapayaman. May mga times na hindi mo talaga magagawa dahil sobrang lala na talaga ng problema. Pero bihira lang yun, exception lang yun. Karamihan ng mga tao are regular people, kaya nilang yumaman kung pagpupursigihan lang nila, kung gagawin lang nila yung dapat nilang gawin.